Kabilang ang Leyte Province sa mga naapektuhan ng Bagyong Quinta. Ilan sa mga bayan dito ang nakaranas ng pagbaha at malakas na hangin. Alamin natin ang update mula sa aming kasamang si Dindo Alaras ng D Y S L Radyo ng Bayan, Sogod, Leyte. Dindo, magandang umaga sa iyo.
Yes, magandang umaga, Audrey. Balik na sa normal ang uh, mga biyahe dito sa Daang Maharlika na kinasasakupan ng Southern Leyte na siyang uh, naging uh, lugar ng isang landslide nitong pagdaan ng bagyong si Quinta. Napag-alaman natin mula mismo kay District Engineer ng Southern Leyte Engineering District, Lito Veloso, na uh, pinagsikapan nilang uh, mabuksan agad ang dalawang landslide na naging resulta ng Quinta dito sa Barangay Kahupian at Barangay Pancha ng bayan ng Sogod. Pinagtulong-tulungan ng uh, mga personahe ng uh, Department of Public Works and Highways at ito'y nabuksan alas dos trenta kahapon ng hapon. Kung kaya sa lahat ng ating mga magbibiyahe mula sa Maynila papunta dito sa Kamindanawan, itong bahaging ito na nagkaroon ng landslide sa ngayon ay bukas na sa trapiko. Samantala, napag-alaman natin uh, mula din kay, o mula kay Lieutenant Commander Samuel Palines ng Philippine Coast Guard Southern Leyte na balik na rin sa normal ang biyahe ng mga barko uh, patawid mula dito sa Leyte Island papunta sa iba't ibang karatig na mga isla sa Kabisayaan at Kamindanawan. At tungkol sa iba't ibang uh, mga, uh, mga report naman dito sa uh, naging pagdiriwang ng Kapaskuhan, medyo nakasabay kasi ang uh, bagyo, kaya hindi siguro na masyado nakapagpaputok ang ating mga kababayan na iulat ni Doctor Joselito Promata, Provincial Health Officer ng Leyte, na walang anumang uh, malakihang insidente na may kaugnayan sa mga paputok. Sa uh, oras nito, uh, balik sa dati ang uh, mga paghahanda ng lalawigan para sa darating na pagdiriwang ng bagong taon. Mula dito sa D Y S L Radyo ng Bayan, Sogod, Southern Leyte, Dindo Alaras.